Tinawag na sinungaling ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa mga alegasyon nito ukol sa twenty twenty-five national budget. Ayon kay Pangulo Marcos, bilang isang dating Pangulo ay alam ni Duterte na hindi maaaring magpasa ng General Appropriations Act o G A A ng may blankong items. Sinabi pa ni Pangulo Marcos na alam din ng dating Pangulo na hindi pa nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas na may blankong item sa budget. Iginiit din ni Pangulo Marcos na malinaw na nakasaad sa twenty twenty-five budget ang bawat programa at proyekto at kung magkano ang alokasyon sa mga ito. Tulad din na naunang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi ng Pangulo na may kopya naman ng G A A sa website ng Department of Budget and Management o D B M at maaaring tingnan doon kung totoo ang mga sinasabi ng kampo ni Duterte.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with, with a blank. Uh, he's lying. He, and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka, sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung, uh, gastos, ano yung pondo. So, it's a lie. Uh, we, I was watching the news earlier today and people were saying it's four thousand pages. Paano namin ibubusisiin yan? Ang ganito, para titignan namin isa-isa. Hindi na lang. Meron namang kopya that's available on the website of D B M. Tignan ninyo, huwag na ninyo busisihin isa-isa. Hanapin nyo yung sinasabi nila na blank check. Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan.
Nauna na rin sinabi ng Malacanang na ang ganitong alegasyon mula sa isang dating presidente ay malisyoso at marapat lang na kondenahin bilang isang kriminal na pahayag o aksyon dahil ito ay walang katotohanan.